Mga balita sa Mindanao, nakuha sa isang bahay sa General Santos City ang ilang gamit sa paggawa ng Improvised Explosive Device o IED. Ang leader ng isang breakaway group ng BIFF na si Mohammad Ali Tambako umano ang may-ari ng bahay. Makibalita tayo kay Ian Cruz.
Sa pagsalakay ng mga otoridad sa inupahang bahay ni Mohammad Ali Tambako sa General Santos City, nakakuha ng mga wiring, handheld radio, baterya, detonating wire, blasting caps at iba pa raw gamit para sa paggawa ng improvised explosive device. Mismo may-ari daw ng bahay na inupahan ni Tambako ang nagsumbong sa PNP matapos itong mahuli noong Linggo ng gabi. Isa raw si Tambako sa nagkanlong sa teroristang si Abdul Basit Usman at dahil sa kanilang pagiging malapit, naturuan din daw gumawa ng bomba ang grupo ni Tambako.
Ito ay posibleng gagamitin sa pagsagawa ng pambobomba sa kung saan mang lugar yung plano nilang guluhin ng grupo ni Mohammad Ali Tambako.
Isinailalim na sa inquest proceeding si Tambako at apat na kasamahan sa CIDG. Kaugnay sa isinampang reklamo na illegal possession of firearms and explosives dahil sa bitbit na tatlong granada at dalawang baril ng maaresto. Mailan pa raw kasong kakaharapin sina Tambako.
Unang-una, involvement sa Mamasapano incident, involvement sa maraming kaso ng terorismo sa area po ng Central Mindanao. Marahil dapat din nga natin malaman yung kanyang kaugnayan o yung posibilidad na sila yung nagtago kay Basit Usman.
Ang ina ng pinugutang magsasaka ni Tambako noong 2013, hindi napigil ang emosyon nang malamang nahuli na ang pumaslang sa anak.
Maawa naman ko ngayon, President, sa mga apo ko, maliliit pa para makaano man ang pag-eskwela nila. Mr. President, bigyan mo naman sila ng pansin.
Ian Cruz, GMA News.